Itinataguyod ng Bureau of Jail Management and Penology ang mga produktong gawa ng mga persons deprived of liberty. Iba't ibang produkto nila ibinida sa Mid-Autumn Festival. Narito ang report ni Christina Zaldua.
Tampok ang iba't ibang makukulay na produkto kabilang na ang craftsmanship na gawa ng mga persons deprived of liberty mula sa Baguio City Jail Female Dormitory sa Mid-Autumn Festival na ginanap sa Session Road kamakailan. Makikita ang iba't ibang klase ng crafts ng mga kababaihang PDL gaya ng beaded accessories, coin purse, at bags na yari rin sa beads at mga plastic straps na hinabi at ginawang bayong. Ayon kay Jail Officer 1 Rachel P. Hamadon ng Livelihood Program ng Baguio City Jail Female Dormitory, pamilya ang nagsilbing inspirasyon ng mga PDL upang mas paghusayan pa ang paggawa ng mga produkto.
Family po nila, since hindi nila nakakasama, yun yung way nila para bumawi. So, gumagawa sila, pinapaganda nila yung product para mas mabenta, in which mas makakatulong sila sa family, especially sa mga children nila.
Ang mga paggawa ng produkto ay ang nagsisilbing daily activity ng mga PDL. Binibigyan sila ng sapat na oras upang maproseso ito at gawin ang mga iba't ibang disenyo na kanilang nais. Sinabi naman ni Jail Officer 3 Gayalin Nerona, bukod sa ganda ng mga likhang produkto, nakatutulong din ito upang mabawasan ang paggamit ng plastic bags dahil matibay, pangmatagalan at maaari ring gawing pang-fashion ang mga ito.
Although plastic siya against other plastics, na siya is pangmatagalan compared to others na pagkagamit, dispose. Yun. So let's help kasi pinaka-problem natin is the garbage.
Para naman sa mga nais bumili, makikita ang produkto sa La Monnaie Hotel sa Camp John Hay, sa Department of Trade and Industry at sa iba't ibang food fair at mga lokal na selebrasyon. Maaari ring magtungo sa Baguio City Jail kung nais makabili ng iba pang produkto ng mga persons deprived of liberty. Support local, ika nga. Sa ngalan ni Janjel Bangkulita, ito si Christina Zaldua para sa PIA News, Cordillera.